Nasa Australia na si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior para dumalo sa special summit sa paggunita ng limampung taong ugnayan ng ASEAN at Australia. Bago siya sumakay ng eroplano kahapon ng umaga, sinabi ng Pangulo na ang summit ay magiging pagkakataon para sa Pilipinas para pasalamatan ang Australia na siyang oldest dialogue partner ng ASEAN dahil sa hindi natitinig na suporta nito sa pagsunod sa batas nineteen eighty-two UNCLOS at sa twenty sixteen Arbitral Award. Sa pamamagitan nito ng mga panahong pa, napapanahong pahayag pati na rin ng capacity building at academic initiatives para itaguyod ang pagpapahalaga sa international law. Sa sidelines naman ng summit, magkakaroon ng bilateral meetings ang Pangulo sa mga lider ng Cambodia at New Zealand para palakasin pa ang kooperasyon sa kanila. Naasahan din ang pagdalo ng Pangulo sa launching ng expansion ng Victoria International Container Terminal, ang kauna-unahan at fully automated container terminal ng Australia.